Habang nakaupo si Saito Sabama sa mga hita ni Lin Xin at nakaharap sa kanya, tinanong siya ni Lin Xin kung mas makabubuti na dumaan muna sila sa pampang upang makahanap ng mas ligtas na lugar. Ngunit agad siyang sinagot ni Saito Sabama, na hirap nang pigilan ang kakaibang init na kumakain sa kanyang katawan. Ipinahayag niya na si Lin Xin na lamang ang dapat humawak ng manibela at siya na ang bahala sa lahat ng iba pa. Sa naging sagot na iyon, hindi naiwasang mamula ang mukha ni Lin Xin at mabigla sa naging kilos ng kasama niya. Unti-unti nang sumuko si Saito Sabama sa epekto ng gamot na pinainom sa kanya, at sa halip na lumaban pa, hinayaan niyang kusang kumilos ang kanyang katawan upang maibsan ang matinding init na nararamdaman. Habang patuloy na mabilis ang pagtakbo ng speedboat, dama ang bigat ng tensyon at kakaibang enerhiya na namamagitan sa kanilang dalawa. Dahil sa pabilis ng pabilis na takbo ng bangka, bahagyang naalog si Saito Sabama at halos mawalan siya ng lakas dahil sa panghihina. Nakita ito ni Lin Xin, kaya't agad siyang nagpakumbaba at humingi ng paumanhin, sinasabing babagalan na lamang niya ang takbo ng bangka. Ngunit mariing umiling si Saito Sabama, namumula ang mukha at hingal na hingal na nagpahayag na hindi na kailangan pang bagalan. Ipinakiusap niya na ituloy lamang ni Lin Xin at huwag na huwag itong titigil. Sa sandaling iyon, mas lalo pang nadagdagan ng sampung porsyento ang pabor at damdaming nararamdaman niya para kay Lin Xin. Habang rumaragasa ang alon ng dagat at tuloy-tuloy ang kanilang paglalayag, kasabay din ito ang lalong paglalim ng koneksyon nilang dalawa sa gitna ng panganib at kaguluhan. Makalipas ang masarap na gabi nilang dalawa sa gitna ng dagat, dumating na ang umaga. Huminto ang bangka at sa mga sandaling iyon, mahimbing pa ang tulog ni Saito Sabama habang nakayakap sa mga bisig ni Lin Xin. Napangiti si Lin Xin at sa kanyang isipan ay hindi niya inaasahan na mararanasan pa niya ang tinatawag na pagyanig ng bangka. Maya-maya, nagmulat na ng mga mata si Saito Sabama at may lungkot sa kanyang tinig nang ipahayag niya kay Lin Xin na patay na si Kamida. Dahil dito, bumagsak ang kanilang kontrata sa trabaho. Pinaliwanag pa niya na wala siyang ibang magagawa kundi bumalik sa pamilya Saito at tanggapin ang nararapat na parusa. Ngunit hindi iyon sinang-ayunan ni Lin Xin. Mariin niyang sinabi kay Sabama na dapat itigil na ang pagiging ninja na laging inilalagay sa panganib ang kanyang buhay. Dagdag pa niya na bata pa ito, at hindi ba mas mainam na mamuhay na lamang ng isang normal at payapang buhay. Malungkot namang nagpaliwanag si Saito Sabama. Sinabi niya na naliligaw siya at hindi alam kung ano ba talaga ang dapat na tahakin. Pinaalala niya na silang lahat ay mga ulila na kinuha ng pamilya Saito noong sila'y mga bata pa lamang, at doon sila sinanay bilang mga ninja.
Mula pagkabata ay tinanim na sa kanilang isipan na ang pagiging ninja lamang ang kanilang tadhana. Agad namang inilabas ni Lin Xin ang kanyang V I P card, na labis na ikinagulat ni Sabama. Hindi niya moari kung ano ang ibig sabihin ng ginawa ni Lin Xin sa pagpapakita ng card na iyon. Doon na ipinaliwanag ni Lin Xin na kung hindi pa niya alam kung ano ang gusto niyang gawin sa buhay, mas mabuti na hanapin niya ito. Ibinigay niya rito ang halagang isang bilyong yuan, upang magkaroon siya ng panahon at pagkakataon na tuklasin kung ano talaga ang nais niyang gawin at kung sino ang nais niyang maging. Mariin niyang idinugtong na mula ngayon, dapat nang mabuhay si Sabama para sa kanyang sarili. Masayang tinanggap ni Saito Sabama ang card. Dahil sa sobrang kabaitan ni Lin Xin, hindi napigilan ni Sabama ang pagtulo ng kanyang mga luha. Sa gitna ng emosyon, mariin niyang ipinahayag ang kanyang pasasalamat kay Lin Xin. Dahil dito, muling tumaas ang pabor na nararamdaman ni Saito Sabama para sa kanya at nadagdagan ito ng apatnapu't limang porsyento. Sa parehong sandali, agad na ipinaalam ng sistema kay Lin Xin na si Saito Sabama ay umabot na sa siyamnapung porsyento, tanda ng pagkumpleto ng unang yugto ng counterattack. Naitala rin na gumastos siya ng one point five bilyong gintong counterattack para kay Sabama, ngunit nag-refund ng sampung porsyento, katumbas ng isandaan at limampung milyong Chinese currency, na agad namang nailipat sa kanyang personal na account. Bilang gantimpala, lahat ng kanyang mga katangian ay tumaas ng isa, na nagdala sa kanya sa antas na apat. At hindi pa rito nagtatapos, dahil binigyan pa siya ng pagkakataon na pumili ng isa sa tatlong kasanayan. Lumabas ang pagpipilian, isang A-rank skill ang kahusayan sa pagtugtog ng piano, isang D-rank skill ang kasanayan sa flower hand, at isa pang D-rank skill ang kasanayan sa pagsayaw. Kahapon lamang, natagpuang patay si Kamida Kyoto, ang presidente ng Kamida Commerce, sa loob ng kanyang villa. Ayon sa mga malalapit sa insidente, nakapangangilabot ang itsura ng lugar, at may ilang detalye na masyadong kakilakilabot para ilarawan pa. Kasama rin sa mga nasawi ang ilan sa kanyang mga bodyguard. Sa paunang pagsusuri, pinaniniwalaang ito ay isang pagpaslang ng mga ninja, marahil ay kagagawan ng karibal na conglomerate. Sa parehong sandali, sinimulan ng isakay sa eroplano ang mga artipaktong nabili ni Lin Xin mula sa auction. Nakangiting sinabi ng isang lalaki kay Lin Xin na mabuti na lamang at patay na si Kamida Kyoto, kaya ligtas na siyang makakabalik ng China. Nagpasalamat pa ito sa malaking ambag ni Lin Xin para sa kanilang bansa. Nakangiting tumugon si Lin Xin, at ipinahayag na siya naman ang dapat magpasalamat sa embahada dahil sa ibinigay nitong proteksyon sa kanila. Tungkol naman kay Kamida, para sa kanya, natanggap lamang nito ang nararapat na kapalaran.
Matapos ang kanilang pag-uusap, nagsimula na silang maglakad papunta sa eroplano. Habang naglalakad, sinabi ni Lin Xin kay Xia Yuxuan na maayos na ang lahat ng problema, ngunit nakapanghihinayang lamang na hindi nila naranasan ang Japan ng lubusan, katulad ng pagtampuso sa mga hot spring. Tumugon naman si Xia Yuxuan, na nagsabing maaari silang bumalik sa susunod na pagkakataon para sa isang cultural exchange ng mga artipakto. Agad na pumayag si Lin Xin at sabay na silang sumakay ng eroplano upang makabalik na sa kanilang bansa. Sa malayo, pinagmamasdan ni Saito Sabama ang papalayong eroplano. Nakahawak siya sa kanyang ulo habang tinitingnan ang pag-alis ni Lin Xin sa kanilang bayan, at kahit sa huling sandali, gusto pa rin niyang makita ito. Bigla siyang napangiti nang pumasok sa kanyang isipan ang pangako sa sarili, matapos niyang tapusin ang ilang personal na bagay, pupunta siya ng China upang hanapin si Lin Xin, dahil pakiramdam niya ay natagpuan na niya ang kanyang tunay na layunin sa buhay. Makalipas ang ilang oras, nakarating na rin sina Lin Xin at ang kanyang grupo sa kanilang bansa, sa arrival area ng Level B. Masigla at maingat na binubuhat ng mga tauhan ng paliparan ang kanilang mga dala, ngunit seryosong pinaalalahanan sila ni Xia Yuxuan na mag-ingat dahil napakahalaga ng mga artepaktong iyon. Habang pinagmamasdan ni Lin Xin ang eksena, bigla siyang natigilan. Isa-isang lumabas sa kanyang paningin ang maraming notification. Doon siya pinaalalahanan na ang skill selection countdown ay may nalalabing isang oras, labing-anim na minuto, at dalawamput tatlong segundo na lamang. Muling lumitaw sa harapan niya ang tatlong pagpipilian, isang A-rank skill ang kahusayan sa pagtugtog ng piano, isang D-rank skill ang Flower Hand Mastery, at isa pang D-rank skill ang kasanayan sa pagsayaw. Dahil dito, napahawak na lamang si Lin Xin sa kanyang ulo, halos mapatawa sa sarili dahil muntik na niyang makalimutan ang napakahalagang bagay na ito. Sa oras na iyon, naalala niyang nakatutok lamang ang isip niya sa pagpapakalma kay Saito Sabama. Mabilis niyang ipinatong ang kanyang daliri at nag-isip ng mabuti. Sa sarili niyang pagninilay, tinanong niya kung ano ba talaga ang gamit ng dalawang D-rank skills. Ngunit sa huli, napagdesisyonan niyang ang pinakamaganda at pinakamalamig na piliin ay ang pagtugtog ng piano. Agad niyang pinindot ang A-rank skill Piano Mastery. Sa mismong sandaling iyon, lumabas na sa kanya ang kasanayan. Parang binalot siya ng iba't ibang klase ng nota, at lahat ng ito ay sabay-sabay na pumasok sa kanyang isipan. Biglang dumaloy sa kanyang utak ang napakaraming kaalaman tungkol sa pagtugtog ng piano, na para bang isang ilog ng musika ang bumaha sa kanyang kamalayan.
Sa sandaling iyon, may isang boses na tumawag sa pangalan ni Lin Xin, kaya agad siyang napalingon upang makita kung sino ito. Paglingon niya, bumungad sa kanya si Luo Yaxi, nakangiti at masayang sinabi na dumating siya para sunduin si Lin Xin, sabay tanong kung nagulat ba ito. Ngumiti rin si Lin Xin at mariin niyang ipinahayag na kaya pala kanina pa nagtatanong si Luo Yaxi kung anong oras ang kanyang flight pabalik ng bansa. Dagdag pa niya, napakakonsiderado nito. Agad na lumapit si Luo Yaxi kay Lin Xin, hinawakan siya ng mahigpit at buong lamang na sinabi na labis niya itong namiss. Kasabay niyon, agad siyang humalik sa pisngi ni Lin Xin, isang kilos na labis na ikinabigla ng binata. Pagkatapos ng matamis na halik na iyon, namumula ang pisngi ni Luo Yaxi habang masayang ipinahayag na dadalhin muna niya si Lin Xin sa rest, at pagkatapos ay pupunta sila upang tingnan ang bahay na pinili niya, isang siyamnapung metro kwadrado na villa na nagkakahalaga ng humigit kumulang one point five milyong yuan. Agad namang naalala ni Lin Xin ang tungkol sa pagbili ng bahay at masiglang ipinahayag na tama nga, pero dagdag pa niya, isang milyon at kalahati lang. Hindi yun sapat. Kung magbibigay ng regalo, dapat ang pinakamahal at pinakamaganda. Sa narinig, hindi mapigilan ni Luo Yaxi ang mabigla sa biglaang paraan ng pananalita ni Lin Xin. Samantala, sa isip ni Lin Xin, natuwa siya dahil ang pagbili ng bahay ay nangangahulugang muli siyang makakagastos ng malaking halaga. Tansya niya, nasa siyamnapu't limang porsyento na ang pabor sa kanya ni Luo Yaxi, at nagtataka siya kung ano ang mangyayari kapag umabot na ito ng isandaang porsyento. Kasabay niyon, tinawag na niya si Luo Yaxi at sinabing umalis na sila. Agad namang ipinaalam ni Luo Yaxi na naroon na ang Didi car na kanyang ipinatawag. Ngunit sa parehong sandali, tumingin si Xia Yaxuan kay Lin Xin at nagtanong kung saan siya pupunta. Labis na nagulat si Lin Xin sa tanong na iyon dahil nakalimutan na niyang kasama pa pala niya si Xia Yaxuan sa oras na iyon. Halos muntik na niya itong maiwan ng walang paalam. Dahil sa kaba, agad niyang sinabi kay Xia Yaxuan na may kasama lang siyang kaibigan. Halata sa kanyang tinig ang pagkakalag at pangangatag ng boses. Sa gilid, makikitang tinatawag na ni Luo Yaxi ang taxi driver na kanilang sasakyan. Ngunit nagulat si Lin Xin nang biglang nawala ito sa kanyang tabi. Plano pa naman sana niyang ipakilala si Luo Yaxi bilang isang kaibigan kay Xia Yaxuan. Namumula ang pisngi, malambing na sinabi ni Xia Yaxuan na ang kaibigan ba niya ang sumando sa kanya. Idinugtong pa nito na siguradong napakabuting kaibigan iyon. Balak pa sanang linawin ni Lin Xin na hindi lalaki ang tinutukoy niyang kaibigan, ngunit hindi na niya nagawa. Biglang lumapit si Xia Yaxuan at nagbigay ng isang matamis na halik sa kanyang pisngi, isang bagay na ikinabigla ni Lin Xin.
Pagkatapos noon, mahina ngunit taos pusong nagpasalamat si Xia Yuxuan, at sinabing pinahahalagahan niya ang lahat ng sakripisyong ginawa ni Lin Xin sa Japan at ang matinding panganib na tinaya nito. Sa sobrang hiya, agad na tumalikod si Xia Yuxuan at naglakad palayo. Habang naglalakad, sinabi niya na siya na ang bahala sa pag-aasikaso ng mga artipakto. Hawak-hawak ni Lin Xin ang kanyang namumulang pisngi at hindi mapigil ang isipin kung maituturing bang isang indirect kiss ang nangyari. Makalipas ang ilang sandali, nakasakay na si Luo Yaxi sa taxi at agad siyang tinawag upang sumakay na rin. Habang papalapit si Lin Xin sa taxi, hindi niya mapigil ang mag-isip kung nakaiwas nga ba siya sa isang komplikadong love triangle. At makalipas lamang ang ilang sandali, narating na nila ang lugar kung saan nakatakdang bumili ng bahay si Luo Yaxi. Masiglang ipinahayag nito na ang lugar ay walang iba kundi ang Emperor's Elite Villas. Kasabay noon, bigla niyang napagtanto kung saan talaga siya dinala ni Lin Xin kaya labis ang pagkagulat niya. Napahawak pa siya sa kanyang bibig dahil hindi niya inakalang dito pala siya dadalhin. Si Lin Xin naman ay ngumiti lamang sa kanya at mariing ipinaliwanag na nakipag-usap lang siya sa isang kaibigan, at ito ang nagrekomenda ng lugar na ito. Naalala niya ang sinabi noon ni Mister Chi, na nais bilhin ni Mister Chen ang pinakamahal na villa. Ang payo pa nito, kung gusto mo talaga ng pinakamaganda, pumunta ka sa aking Emperor's Deluxe. Ang Dragon Garden number one sa loob niyan ang pinakaangkop sa estado ni Mister Chen. Pagpasok nila sa loob, halos hindi makapaniwala si Luo Yaxi sa kanyang nakikita. Agad siyang napabulalas kay Lin Xin at sinabi na narinig niyang kahit ang pinakamurang villa dito ay nagkakahalaga na ng hindi bababa sa isandaang milyon. Maya-maya'y sinalubong sila ng isang babae at magalang na binati, tinanong pa kung paano siya makakatulong sa kanila. Ngunit diretsyong sinabi ni Lin Xin na nais niyang makita ang Dragon Garden number one. Sa narinig ng sales lady, hindi nito napigilan ang pagkairita sa kanyang isipan. Sa loob-loob niya ay napabulalas siya ng sama ng loob, mga live streamer na naman itong mga ito na nagpupunta rito para lang tumingin ng bahay at mag-record ng video. Nakakainis. Ipasok na lang sila sa ibang ahente. Sabay noon, pinilit niyang ngumiti ng peke kina Lin Xin at Luo Yaxi at mariing sinabi na ayusin niya agad ang paglapit ng isang sales agent para sa Dragon Garden number one, ngunit kailangan lang nilang maghintay sandali at maaari munang silipin ang layout ng bahay. Agad na nilapitan nina Lin Xin at Luo Yaxi ang ipinakitang layout, samantalang ang sales lady naman ay mataray na iniwan silang dalawa. Habang tinatitigan ni Luo Yaxi ang disenyo, hindi niya mapigil ang makaramdam ng labis na pananabik.
Doon niya nasabi kay Lin Xin na ang Dragon Garden number one ay nagkakahalaga ng tatlong daang milyon, at tinanong kung hindi ba ito masyadong mahal. Ngunit nakangiti lamang na ipinaliwanag ni Lin Xin na dahil ito ang unang bahay ni Luo Yaxi, ayaw niyang maging pabaya. Kung magbibigay man siya ng isang bagay, titiyakin niyang ito ang pinakamahusay. Dahil sa matatamis at tapat na salitang iyon, hindi napigilan ni Luo Yaxi ang mabigani ng husto at lalo pang mahulog ang kanyang damdamin. Sa mismong sandaling iyon, tumaas ng tatlong porsyento ang kanyang favorability para kay Lin Xin, na umabot na ngayon sa siyamnapu't walong porsyento. Nang makita iyon, hindi rin mapigilan ni Lin Xin ang labis na kagalakan. Sa kanyang isipan, buo niyang sinabi sa sarili, ang galing ko talaga. Kumita na ako, tumaas pa ang favorability sa akin. Sa sandaling iyon, biglang pumasok sa gusali ang dalawang tao. Isang matabang matanda at isang babaeng mataray na halatang isang gold digger. Agad na ipinahayag ni Mister Jin sa babaeng kasama niya na ipapakita niya kung gaano kaluho ang Dragon Garden number one. Ngumiti ang babae at may halong pambabola pa nitong sinabi na napakagaling talaga ni Boss Jin. Tinanong pa niya kung bibilhin ba niya ito. Sagot naman ni Mister Jin na mahirap sabihin, ngunit kung magustuhan niya ang lugar, ang pagbili nito ay usapin lang ng ilang minuto. Sabay noon, lumapit sila sa layout ng villa kung saan naruroon din sina Lin Xin at Luo Yaxi. Tumingin si Mister Jin kay Lin Xin at nagtanong na may halong kumpiyansa kung naroon din ba siya upang bumili ng villa. Ngumiti lamang si Lin Xin at mariing ipinaliwanag na oo, iyon ang dahilan kung bakit siya naroon. Nasilayan naman ni Luo Yaxi ang layout at kumislap ang kanyang mga mata. Halos hindi mapigilan ang kanyang kasabikan nang ipakita niya ito kay Lin Xin at masayang sinabi na napakaganda ng balkonahe at ng swimming pool. Mahal nga ito, ngunit talaga namang kamangha-mangha. Narinig ito ni Mister Jin kaya agad niyang ipinahayag kay Lin Xin na napaka-coincidental, dahil pareho silang nakatuon ng atensyon sa Dragon Garden number one. Napangisi pa ang babaeng kasama ni Mister Jin, habang nakatitig kina Lin Xin at Luo Yaxi. Sa pagkakataong iyon, mahinahong tinanong ni Lin Xin kung sila rin ba ay naroon para sa Dragon Garden number one. Seryosong tumingin si Luo Yaxi kina Mister Jin at mariin na idineklara na nakapagdesisyon na silang bilhin ang Dragon Garden number one. Dagdag pa niya na maaari nilang silipin na lamang ang Dragon Garden number three bilang alternatibo.
Ngunit hindi naniwala si Mister Jin. Sa halip, ngumisi ito ng palihim at mayabang na binitiwan ang tanong kay Lin Xin kung totoo bang isa na siyang bilyonaryo kahit napakabata pa niya. Sinabi pa niyang kung ganoon nga, dapat ibigay na nga raw nila iyon sa kanya. Kaagad din niyang tinawag ang kasama niyang si Nini. Sumilip si Nini mula sa likuran at nakangising nagpahayag na syempre, gusto rin naman daw sana nilang bilhin iyon, ngunit mas mabuting maging magkaibigan na lamang sila. Napabuntong hininga na lang si Luo Yaxi at ipinagpatuloy ang pagtingin sa Dragon Garden number one, habang si Lin Xin naman ay lumapit sa isang staff at nagtanong kung saan ang palikuran. Magalang na itinuro ng staff na kailangan lang siyang kumaliwa. Makalipas ang ilang sandali, nakarating si Lin Xin sa restroom. Matapos gumamit ng palikuran, agad siyang nagpunta sa gripo upang maghugas ng kamay. Ngunit habang abala siya, biglang pumasok si Mister Jin, dahilan upang magulat si Lin Xin sa biglaan nitong pagdating. Lumapit kaagad si Mister Jin sa kanya, umupo pa sa ibabaw ng lababo, sabay sindi ng sigarilyo, at mariing nagtanong kung nahihirapan ba si Lin Xin sa kanyang kalagayan. Nabigla si Lin Xin sa sinasabi nito, hindi niya maintindihan kung ano ang ibig nitong ipahiwatig. Matapos makahithit ng sigarilyo, seryosong tumitig si Mister Jin at mayabang na ipinahayag na ang babaeng nililigawan ni Lin Xin ay masyadong palaban at duda siyang kayang-kaya niya itong hawakan. Naguguluhan namang nagtanong si Lin Xin kung ano ang ibig niyang sabihin dahil hindi niya ito lubos maintindihan. Doon na ipinahayag ng may kayabangan ni Mister Jin na ang pagpapanggap ni Lin Xin bilang isang mayamang anak mayaman ay halatang peke lamang. Aniya pa, nag-aalala siya kung paano matatapos ni Lin Xin ang palabas na iyon. Mayabang pa niyang idinagdag na tingnan na lamang daw siya, isang perpektong halimbawa ng isang bagong yamang walang kapintasan. Labis na nagulat si Lin Xin sa mga salitang iyon. Hindi niya akalain na pagkakamalan pa siya nitong isa ring manlilinlang, na nagpapanggap lamang bilang mayaman. Agad na lumapit si Mister Jin kay Lin Xin, umakbay pa siya dito at mayabang na ipinakita ang mga susi ng kotse na hawak niya. Mariin niyang ipinahayag na pakiramdam niya ay may koneksyon sila, kaya handa siyang magbigay ng ilang libreng payo. Ipinakita pa niya ang kanyang mga susi ng Porsche at Lamborghini na animoy simbolo ng kanyang kayabangan. Ngunit sa halip na mamangha, seryoso lamang siyang tinanong ni Lin Xin kung mga susi ba iyon ng mga mamahaling kotse. Sobrang natawa si Mister Jin sa biglaang tanong na iyon. Sagot niya, mga susi. Hindi, lahat ng ito ay mga lighter lang. Ipinagyabang pa niya na ito ang kanyang palaging gamit na props para magyabang. Sabay noon, ipinakita niya ang isa sa mga ito, binuksan upang ipakita na lighter nga lamang ang mga iyon.
Mariin pa niyang idinagdag na ang babaeng nasa labas ay napahanga niya gamit ang mga pekeng susi ng Lamborghini, at dahil doon ay nakuha niya ito ng napakadali. Hindi pa doon natapos ang kayabangan ni Mister Jin. Agad niyang ipinatong ang kanyang kamay sa balikat ni Lin Xin at mariing sinabi na ang pananamit nito ay hindi kayang linlangan ang kahit sino. Paliwanag pa niya, kung talagang isang mayamang anak mayaman si Lin Xin, dapat ay marunong din itong magpakitang yaman. Aniya, halata na isa lamang itong baguhan. Nagpatuloy siya sa kanyang pagyayabang at ikinwento na pati ang babae ay naloko niya para bumili ng villa. Nang makita raw niya na nais din ni Lin Xin ang parehong villa, agad siyang nakisakay upang hindi masira ang kanyang imahe. Idinagdag pa niya na ngayon ay naitatag na niya ang kanyang sarili bilang isang mayamang tao na mahilig makipag-ugnayan at hindi kapos sa pera. Pinagyabang pa niya ito na para bang isang dakilang galing. Mariin niyang ipinahayag, iyan ang tinatawag kong marunong umangkop sa sitwasyon. Marami ka pang kailangang matutunan, bata. Pagkatapos ay mayabang pa niyang inalok si Lin Xin ng kanyang tinatawag na tatlumpung day crash course na nagkakahalaga lamang ng siyam na raang siyamnapu't walong dolyar. Aniya, sa kursong iyon, matututunan nitong paibigan ang mga sosyalita at mayayamang babae ng napakadali. Dagdag pa niya na tutulungan pa raw niya si Lin Xin mamaya upang magkaroon ito ng dahilan na hindi bilhin ang villa. Sa lahat ng narinig ni Lin Xin, hindi niya mapigilan ang labis na pagkadismaya. Nakaramdam siya ng matinding pagkamuhi dahil sa sobrang kapal ng mukha ni Mister Jin, na walang takot na nagmamayabang at garapalan pang nanlilinlang ng ibang tao. Sa harap ng layout ng Dragon Garden Number one, masayang pinagmamasdan nina Luo Yaxi at Nini ang kagandahan ng villa. Ngunit biglang humarap si Nini kay Luo Yaxi at mariing ipinahayag na ang bag nitong Hermes ay isang magaling na peke lamang. Kalma at may kumpiyansang sagot ni Luo Yaxi na ang bag niya ay tunay at mismong sa opisyal na tindahan ng Hermes niya iyon nabili. Ngunit hindi pa rin tumigil si Nini at mataray na sinabi na huwag itong magkamali, hindi siya kalaban, dahil pareho lang sila ng layunin. Dagdag pa niya na masyado lang daw inosente si Luo Yaxi para makita ang totoo sa mga tao. Dahil sa pagtataka, napatanong si Luo Yaxi kung ano ang tinutukoy nitong layunin. Mayabang namang ipinahayag ni Nini na ang layunin niya ay magpanggap na sosyalita upang makahuli ng mayamang lalaki. Dito, hindi na napigilan ni Luo Yaxi ang menas. Ngunit lalo pang nagpatuloy si Nini sa kanyang pangungutya. Mariin niyang sinabi na nakakapagtaka raw na hindi inasahan ni Luo Yaxi na ganoon pala ang laro. Ipinakita pa niya ang kanyang bag at ipinagyabang na napakagaling niya sa bagay na iyon, kaya raw niya nakuha ang isang mapagbigay na nouveau riche tulad ni Boss Jin.
Ang kanyang tunay na Chanel bag na binili raw sa kanya ay nagkakahalaga ng isang daan at dalawampung libong dolyar. Hindi pa doon natapos ang kanyang paninira. Ipinahayag ni Nini na masakit man daw tanggapin, ngunit ang kasintahan ni Luo Yaxi ay peke lamang, wala itong estilo at wala rin itong klase. Mariin pa niyang tinanong kung paano ito nagawang mahulog sa isang tulad ni Lin Xin. Sabay noon, tinapik pa niya ang balikat ni Luo Yaxi at mariing sinabi na huwag itong mag-alala, dahil siya mismo ang maglalantad ng tunay na kulay ni Lin Xin para dito, upang tuluyan na itong maiwan. Dahil sa gulat at pagkainis, napilitan na lang si Luo Yaxi na sagutin ito. Sinabi niyang nagpapasalamat siya sa pag-aalala nito, ngunit naniniwala siya na mabuti at kahanga-hanga si Lin Xin. Ngumiti lamang si Nini, masayang hinawakan ang kamay ni Luo Yaxi at mariing ipinahayag na sobrang matigas lang daw talaga ang ulo nito. Dagdag pa niya na maya-maya lamang ay isasama niya ito sa Yanjiang Ladies Group, kung saan marami raw itong makukuhang benepisyo, mula sa murang pagbili ng mga luxury bags hanggang sa mga photoshoot para sa kanilang afternoon tea. Tiniyak pa niya na makakapasok si Luo Yaxi sa hanay ng mga nasa upper class sa loob lamang ng isang linggo. Hindi nagtagal, napansin ni Luo Yaxi ang pagbabalik ni Lin Xin mula sa restroom kaya agad niya itong tinawag at masayang ipinahayag na lalong nagugustuhan niya ang Dragon Garden No. Isa. Sa narinig na iyon, agad na humarap si Lin Xin sa staff at mariing sinabi na nais niyang bilhin ang Longyuan No. Isa. Sinabi pa niya na ay proseso agad ang papeles. Nagulat ang staff sa sinabi ni Lin Xin at nagtanong kung ayaw ba nitong silipin muna ang loob ng villa. Ngunit agad din itong pumayag at ipinangako na aayusin na ang lahat ng papeles. Sa gilid, hindi makapaniwala si Mister Jin sa narinig. Hindi niya inasahan na bibilhin talaga ni Lin Xin ang villa, dahil buo ang paniniwala niya na peke lamang ang binata. Ngunit sa halip na mainis, napangiti pa siya at sa kanyang isipan ay sinabi, "Hito na. Tingnan mo ng mabuti, kapatid. Si kuya na ang bahala para mailigtas ka sa kaguluhang ito." Ganoon din ang naging reaksyon ni Nini, na napangiti rin at lihim na naisip, "Hito na. Tingnan mong mabuti, batang babae. Ilalantad na ng ate ang pekeng mayamang iyan." Ngunit sa sumunod na sandali, agad na nag-swipe si Lin Xin ng kanyang card sa makina. Tumunog ang aparato at malinaw na nagpakita ng resulta, purchase successful, three hundred million.
Mariin niyang sinabi sa lalaki na ilagay ang pangalan sa babae sa kanyang tabi. Sa ginawa ni Lin Xin, sobrang natuwa si Luo Yaxi. Namula ang kanyang pisngi at napahawak siya dito, punong-puno ng ligaya. Sa kanyang isipan, masayang sumagi ang katotohanan, isang tatlong daang milyong villa. Ito na ang tahanan namin ni Lin Xin. Samantala, nanigas na tila mga estatwa sina Mister Jin at Nini. Hindi sila makapaniwala na totoo ngang nabili ni Lin Xin ang villa. Hindi pala siya isang mandaraya na nagpapanggap lang, kundi sa talagang tunay na rich second generation. Sa isang sulok, hindi rin makapaniwala ang sales lady at halos mapanghinayang sa sarili dahil sa napakalaking kliyenteng hindi niya tinutukan ng maayos.